Hello everybody! Welcome back to my channel. So for today's vlog, meron na naman tayong gagawin guys na ating lulutuin ngayon ng ating menu. So meron tayo dyang tubig at saka squid. Ayan, pinakita ko na yan. So, ang gagawin po natin diyan ay ating paiinitin lang yung tubig and then ilalagay natin yung squid para ibablanch lang po natin. Siguro mga 1 minute lang. Yan. Kakaiba po yung lulutuin natin ngayon guys. So abangan ninyo after that, mag-prepare tayo ng mga pangangailangan ng ating recipe ngayon. So habang aantayin natin mag 1 minute guys, mag-shoutout tayo kay Kuya Jerry Hunter Official, Nanay Mofan Fitness, Kuya Johnny Spino, Sis Gail, Sis It's Me, and then si Isprakatak TV, and then Hana 31 Vlog, si Triple 13 Vlog, at saka sa Is Feeling Vlogger, ang ating mga guys, yung ating mga Muchaano Vloggers and Barrio de Isprakatak. So ayan, ano na natin guys, kay nag 1 minute na ang ating squid. So ating itatabi muna. And then ayan po, magagayat na tayo ng mga pangangailangan. Meron tayong red bell pepper and green bell pepper. Meron tayong bawang at saka sibuyas. So habang ginagayat yan guys, ating shout out ang iba. Shout out kay sino ba shout out? Kay Ma'am Ara and Elos Vlog, si Sir Romeo Duca, kapatid Darrell Veloria, Sis Rose Mitch, ayan, shout out sa iyo. And then si Mother Earth, ayan, lagi nandyan sa aking vlog, sa aking live. And si Kambalin Official, si Anford Adventure, si Katauros, Sander Sipat, si Ado Bularon, and ang ating, syempre hindi natin kalimutan guys, ang ating mutsaan, ang ating Dasintonados, si Sis CYTV, Sis Maricar Jane Gonzaga, Sis Ana Dibs Official, Kuya Dance, Joy Bagsik ng Butuan, and si Dark Angel. Ayan, shout out din sa aking Mr. si Benny na ngayon ay siguro gising na siya. And then, shout out din po sa ating mga members, si Sir Alden TV, si Kuya Ice Mix Vlog, si Ma'am Lala's Vlog, and si Ma'am Nov. Ayan, shout out sa'yo. And thank you sa mga palipad, si Sir Dave, ang Mr. ni Sisha, and si Kuya Jerry Hunter Official, lagi nagpapalipad. Maraming salamat, Kuya Jerry. And then, ang ating si Sir Darren Dabson. Ayan, nagpalipad siya kanina guys sa ating live.
At saka sa lahat po ng nagpalipad sa akin, ayan, si Sis Winter Snowy Princess, si Batang Summer in Canada, ayan, shout out sa inyo. At sa lahat pa po guys na hindi ko na shout out sa mga nagpalipad. At saka syempre ang ating si Miss Jel Official and Y Lingaw. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. So ayun guys, ginagayat na ang ating mga lahok, no. Very easy lang yung ating gagawin dyan dahil sobrang ano lang po, simple lang yung ating gagawin. Ayan, so first time ulit natin magluluto dyan. Try and try para magiging perfect natin. And then, pasensya na kayo guys dahil nag-ano tayo dahil maingay sa labas. Ayan, so shout out po sa ating mga butihing manonood, si Kamimo, si Kangi TV, and ang ating si Kasiaw TV, si Choi Makmak Official, Sir Bong Gismondo, si Sir Adobo Rider in Italy, Sir Lauro Trinidad, si Sir Libby Minosa, No V Vlog, Jeffrey Santos, Alex TV05, at saka si Pops Hernandez, ang ating taga San Pableño. Ayan. And then si Bano TV, R Vlogs, Ilocanang Vlogger, Josephine Barcibal Salazar, si Dodoy Giromo, si Sis Forever Kitchen, Chris Piris Vlogs, si Jose Marie Mojica, Team Kapanalig, Sir Serot Official, Melanie Tingsons Toys, ayan. Si Ma'am Jenaline Katina, at saka si Sis May, Pretty May Official, ang ating sister ng Team Sintuna, Team Budol, ayan. Siyempre, ang ating si Ma'am Minolby, Josie Dins Vlog, BH44 Mix Vlog, si Algen Mix Vlog, si Ming The Dreamer, si Inday Rakitirang Inday, ayan, at saka si Papa Remix, yung mag-asawang yan. Si Kuya Kasunoy Official, Colleen Melodies, Boy Tripping, Kaawit Official, si Sis Jenny Africa, si Inday Tanigawa, ayan, shout out. At saka shout out ko rin si Michelle Channel, si Eileen Vinluan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. And si Kuya Top Cooking Adventure, si Sis Rose Maranan, and si Kapatid JB Official, si Master Ron, and then si Marvin De La Cruz, ayan, Kapatid Weirdo, si Kapatid Jongjong Official, si Sis May Racal, Bicol Mix Vlogs, si Ma'am Nerilyn, Story of Life, ayan, si Daddy Wolves, ayan, shout out, and Mommy Wolves. Thank you sa inyong lahat guys. So, marami tayong ano ngayon, no, nililista dito. Ayan, shout out din po sa ating si Tate Juvel Channel. Ayan, si Wala na ang ating mga ano. So, ayan guys, so start na natin ang ating luto. Napakasimple lang.
So guys, lalagyan din natin yan ng, ayan po yung dahon ng sibuyas. Pero meron talaga yung pinakadahon ng sibuyas kung tatawagin. Ayan ay pwede yan sa mga nilaga guys. So ayan, tapos na tayo magayat. Andyan na yung ating mga green bell pepper, red bell pepper, and yun nga, sibuyas. Excuse me. Meron din tayong sili guys, bawang, sibuyas. Ayan, iilan lang po yung ating ilalahok dyan. And then, so, maglalagay na tayo ng sauce. Gagawa tayo ng sauce dyan para mas lalong malasahan natin ang ating lulutuin. So, naglagay ako dyan ng toyo na katamtaman lamang. So, kayo na bahala mag-adjust guys ng ating mga lahok-lahok kung gusto nyong magluluto ng ganyan. Bahala na kayo sa <laughs> inyong mga version. Basta, ayan po yung ating version na gagawin. Meron tayong ketchup. And then, next natin ang ating sugar. Konti lang guys, ilalagay natin. Baka magiging ano na yan, yung squid na minatamis. So, ayan, ini-next po natin dyan ang ating oyster sauce. And dapat po maglalagay tayo dyan ng sesame oil, pero naubusan tayo ng sesame oil. So, ang nilalagay ko po dyan is ang ating olive oil. And then, maglalagay din po tayo ng kaunting cornstarch. Ayan na guys, lalagay na yung ating olive oil. Kunti lang kasi napakamahal ng ating olive oil guys. <laughs> Kasi sobrang healthy po niyan. And then, ang next natin is ang ating cornstarch para lalapot po yung ating lulutuin mamaya. Ayan, so halu-haluin hanggang sa maglahok lahat. Ayan po. Yan guys, so halong-halo na yan. And then meron pa ako siya shout out si Twinniper Elemento Official, Earl John Bagao Vlog. Ayan, at saka kay Family G. Ayan, maraming salamat sa iyong pagpunta kahapon sa ating live, guys. So, habang pinapainit natin ang ating kawali, ayan, so mag-uumpisa na tayo. And then kay CH from Japan, shout out to you. Thank you for watching my vlog, my live, for visiting my live. At saka si Morski, ayan. So, ayan guys, mainit na ang ating kawali. Maglagay tayo
Ginagamit para minsan naman magamit tayo guys ng olive dahil ayan po ay ano yan, napaka-healthy ng ating olive oil. And then shout out kay Sir Bon Garcia Vlogs. Ayan, sila po ay nanggagaling sa live ni Miss Jel Official. Dahil nakikita ko yan sila guys. So ayan, mag-umpisa na tayo and then ilalagay na po natin ang ating sibuyas. Ayan, isusuti lang natin. At saka kay Mother Earth TV. Ayan, thank you for watching also my live. And kanina nandito din siya sa live natin. At saka si Boris Melinda. Ayan. Maraming salamat sa iyong pagbisita sa akin. And then, lalagay na next natin ang ating garlic guys. Isusuti. And then, lalagay na natin ang ating red bell pepper. And ininext na natin ang ating green bell pepper. At saka shout out kay Ma'am Jules Luis. Ayan. Thank you sa iyong pagbisita rin sa ating live at panunood ng ating mga content. At saka syempre ang ating Dasintonados. Maraming salamat. Yan guys, so isusuti lang natin lahat ang ating mga kailangan dyan, mga lahok. Kay Just Ray Vlogs, ayan, shout out sa'yo. At kay Jasmine Rose, thank you for visiting me. At saka kanina also, Jasmine Rose. Ayan, so antayin natin lumambot ang ating ano guys, yung ating nilalahok. Pasensya na kayo kasi nagsha-shout out tayo sa ating mga baguhang mga manunood na nandito sa ating live palagi. Ayan. So sandali lang po yung ating ano guys, no, yung ating tawag dito, yung ating content ngayon dahil napakasimple lang. At saka ngayon ko lang siya niluluto. So ayan guys, ilalagay na natin ang ating pusit na nagkakahalagang 150 na apat na piraso. Ayan. So okay lang yan kasi mahal talaga ang pusit guys. Dahil alam nyo ang pusit kasi mahirap hulihin yan. <laughs> Ayan, so sandali lang yan. Ayan po ay 2 minutes lamang na aantayin natin para hindi po siya matigas lutuin. Hindi po kailangan na matagal po nating lutuin yan dahil ay pusit lang yan. Madali lang po yung kanyang buhay dyan guys. So maraming salamat sa inyong panunood sa mga bago nating watcher dito sa ating mga content. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, so halu-haluin natin and then mamaya
Pwede na yan. Ayan guys, ilalahok na natin ang ating sauce na ginawa kanina. And then, lagyan po natin yan guys ng kunting sabaw para hindi naman siya matutuyo. And then, magiging black na po yan mamaya at isusunod natin ang ating ink po ng pusit na kinukuha natin kanina para magiging black, ano po siya, <laughs> black, anong tawag dito? Black ang ating niluluto na pusit. So, pwede na sana yan guys, kaya lang sayang yung ating ink na ilalagay, na itatapon lang natin. So, pwede naman yun. Ayun nga po yung nagdadala ng lasa ng ating nilulutong pusit. Kaya, ayan guys, lalagyan na natin ng kunting tubig. So, pasensya na kayo dahil medyo mali-mali ang ating pag-voice over. Ayan, so, antayin natin ng mag 2 minutes guys para magiging maayos po yung luto natin at lalambot lang po siya ng konti. So, after 2 minutes, ayan na guys, ang ating pusit na napaka-yummy talaga niya guys dahil natitikman ko siya kanina. Ang lambot po ng laman, hindi siya katulad ng ibang ano talaga na pagka niluluto ay matigas. So, ilalagay na natin yung ink yan guys dahil para mas malasa siyang pusit talaga. So, ayan po talaga paborito ko yung ink na yan. Gusto ko kasi sa pusit, pag niluluto ko, nagiging black siya. Dahil andun pong lasa niya na nakakatakam. Ayan, so kaya magiging black pusit po yung niluluto natin guys. Ayan, so ayan po ay kahit ganyan lang po kadami ay solved na po sa aming dalawa ni Darrell. Sobrang yummy. So sa mga gusto, ewan ko lang kung magusto, pero para sa akin the best po talaga, napaka-yummy niya guys. So bahala na kayo kung nasa inyo po yun, kung gusto nyo gayahin ang ating luto. So ayan, titikman na natin ang ating pusit na negro. Ay, charot. <laughs> Pusit na itim. Ano ba tawag dyan? Basta pusit. Ayan guys. Dahil sa ink niya, kaya nagiging itim. So, di ba tayo ay, ang gusto natin pag nagluluto ng pusit ay ganyan po talagang kinalalabasan. So, ayan, lalagyan na natin ang ating sili, 3 piraso, and then ang ating sibuyas dahunan na malalaki. So, ayan guys, ayan po yung nagbibigay ng lasa din para Mas masarap po yung ating niluluto. So, yan, gagawin natin ay kukuha tayo ng thumbnail dyan. So, ayan yung the best na pwede nating i-thumbnail. Ganyan-ganyan mga may topping sa ibabaw, guys. So, ayan, hinahalo ko na and then ready to eat na po. At saka, maraming salamat sa lahat ng mga nandito sa ating premiere. Hindi ko na po kayo isa-isahin, guys, dahil na shout out ko na kayo. And then, thank you sa inyong lahat. And God bless po. Ingat ang lahat sa atin. Araw-araw magdasal at magpasalamat tayo kay Lord. Ayan. So, ayan, finished product. So, yummy talaga, guys. Sobrang thank you sa inyong lahat. Ingat. Bye!